Magandang balita sa lahat ng ating minamahal na senior citizens. Simula ngayong Oktubre, Nobyembre at Disyembre taong 2025, magsisimula na ang bagong pension program. At sa pagkakataong ito, para sa lahat, kahit kasali ka sa SSS, GSIS o kahit hindi ka kailanman nag-ambag sa anumang pension system, ang bagong planong ito ay naglalayong bigyan ng tulong pinansyal ang bawat Pilipinong senior na karapat-dapat. At makinig ng mabuti dahil sa kalagitnaan ng video na ito ay lalahad ko kung paano kunin ang iyong unang payout bago ang Pasko. Oo, bago ang Disyembre, taong 2025. Kaya huwag laktawan, pindutin ang like button ngayon, mag-subscribe sa ating channel at i-share ang video na ito sa bawat senior na iyong kilala. Maririnig mo ang isang bagay na maaaring magbago ng buhay. Party. This matters. Sa loob ng maraming taon, maraming senior ang nahirapan makaraos. Ang ilan ay nakatanggap ng pensyon. Ngunit karamihan ay hindi, lalo na yaong nagtrabaho ng informal bilang vendor, magsasaka o house helper. Ngunit ngayon, pagkatapos ng maraming taon ng talakayan sa Kongreso at mga update mula sa Department of Social Welfare and Development, ang Universal Senior Pension 2025 ay narito na sa wakas. Ito ay hindi lamang isa pang pansamantalang ayuda. Ito ay sustainable na buwan ng pensyon na idinisenyo upang bigyan ng dignidad at seguridad ang bawat Pilipinong nakatatanda. Ang layunin ng gobyerno: walang senior ang dapat na magmakaawa, manghiram o umasa lamang sa pamilya upang makabili ng pagkain, gamot o pangunahing pangangailangan. Ito ang matagal nang hinintay ng ating mga lolo at lola. Pagkakataon na mabuhay ang kanilang natitirang taon ng may kaginhawahan at respeto. Part 2, How much and WHO qualifies. Sige, puntahan natin ang mga detalye na gustong malaman ng lahat. Magkano ba talaga ang iyong matatanggap? Sa ilalim ng bagong pension system, ang buwan ng benepisyo ay mula PH hanggang PH5, depende sa iyong kategorya. Narito ang breakdown. Isa, mga senior na walang SSS o GSIS membership makakatanggap ng buong PH5 bawat buwan. Dalawa, mga senior na tumatanggap na ng maliit na pensyon, makakakuha ng PH 1,000 top-up bawat buwan. Part 3, Official Start Dates. Ang bagong pension program ay opisyal na magsisimula sa Oktubre, taong 2025, at ito ay iro-roll out sa tatlong yugto upang masiguro na bawat lugar ay maayos na nasaklawan. Narito ang timeline na dapat ninyong tandaan. Oktubre taong 2.25 pilot payout sa mga piling rehiyon NCR, Region 3 at Region 6, Nobyembre taong 25 paglaganap sa buong Luzon at Visayas. Disyembre taong 2.5 nationwide coverage. Kasama na ang mga probinsya sa Mindanao at narito ang spoiler na ipinangako ko kanina. Ang unang PH 5,000 piso payment para sa maraming senior ay eco credit o i-distribute bago ang Christmas Eve, ika-24 ng Disyembre taong 225. Isipin mo lang, bago ang Noche Buena, mayroon ka ng pondo upang bumili ng pagkain, gamot o kahit simpleng regalo para sa iyong mga apo.
Iyan ay isang makapangyarihang paraan upang ipagdiwang ang Pasko ng may kapayapaan sa isip. Ngayon, tayo naman sa isang mahalagang bagay kung paano ka makakapag-register at masiguro na ang iyong pangalan ay nasa official list. Part, how to register. Narito ang step-by-step guide kung paano mag-register para sa bagong 225 pension program. Step is bumisita sa inyong pinakamalapit na City o Municipal Social Welfare and Development Office, CSWDO o MSWDO. Maaari ka ring pumunta sa inyong barangay hall kung saan ang DSWD staff ay tutulong sa inyo. Step 2, magdala ng valid identification. Ang mga acceptable IDs ay kinabibilangan ng iyong senior citizen ID, barangay certificate o birth certificate. Siguraduhin lang na malinaw na nakasulat ang iyong edad. Step 3. Punan ng Universal Pension Form 2025. Huwag mag-alala. Ito ay simpleng form. Kung hindi ka marunong magsulat ng maayos, tutulungan ka ng staff na punan ito. Step 4, maghintay ng SMS confirmation o opisyal na barangay posting ng approved list. Kapag lumabas na ang iyong pangalan, susunod na ang iyong payout schedule. At narito ang isang tip. Kung hindi ka makalibot dahil sa kalusugan o kapansanan, maaari mong pahintulutan ang isang kamag-anak na mag-register sa iyong ngalan. Ihanda lang ang authorization letter at kopya ng iyong valid ID. Ito ay dinisenyo upang maging simple at inclusive. Walang online confusion. Walang komplikadong requirements. Ang layunin ay siguraduhin bawat senior ay madaling makapag-apply. Ngayon, manatiling nakaabang dahil ang susunod na bahagi ay paborito ng lahat. May special Christmas bonus pa sa itaas ng inyong buwanang pensyon. Part 5 bonus and Christmas benefit. Oo, tama ang inyong narinig. Bukod sa inyong buwanang PH hanggang PH5 pensyon, mayroon ding year and Christmas bonus. Ang gobyerno ay naglaan ng PH cash gift para sa lahat ng active pensioners sa ilalim ng bagong sistema. Ito ay ire-release sa Disyembre taong 2025, sakto sa panahon ng piyesta. Isipin ninyo, PH5, regular pension plus PH3, bonus. Iyon ay kabuuang PH 8,000 para sa buwan ng Disyembre. Ibig sabihin, masayang Pasko, pagkain sa mesa, gamot para sa inyong kalusugan at ilang simpleng regalo para sa inyong mga apo. Maraming senior na ang nagbahagi ng kanilang kasiyahan. Ang isang lola mula sa Bulacan ay nagsabi, "Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko, talagang nag-aala kami ng gobyerno." At iyan ang tungkol dito sa programang ito. Pagbabalik sa mga taong nagtatayo ng bansang ito sa pamamagitan ng mga dekada ng masigasig na trabaho. Ngunit mayroon pa sa 2026, mas malalaking pagpapabuti ang darating. Part 6, What to Expect in 2026. Ang Universal Pension 2.25.
ay simula pa lamang. Yung body at ang Department of Finance ay tinalakay na ang mga bagong feature para sa 2026. Kabilang dito ay automatic digital payout systems upang matanggap mo ang iyong pensyon direkta sa pamamagitan ng Land Bank, GCash o Maya, medical discount packages na naka-link sa iyong pension, ID na nagpapahintulot sa mga senior na makakuha ng mas murang gamot at health checkups at kahit funeral at emergency assistance para sa mga nakarehistrong pensioners at kanilang mga pamilya. Ang ating mga senior citizens ay nagbigay ng kanilang buhay, kanilang trabaho at kanilang pagmamahal sa bansang ito. Ngayon, panahon na upang matanggap nila ang tunay nilang karapat-dapat. Isang pension system na nagbibigay ng dangal sa kanila. Kaya sa lahat ng mga lolo at lola na nanonood ngayon, ihanda ang inyong mga ID. Bisitahin ang inyong barangay at maghanda para sa inyong unang payout ngayong Oktubre. At bago kayo umalis, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe para sa mas maraming pension at benefit updates, at i-share ang video na ito upang malaman ng bawat senior sa buong Pilipinas ang magandang balitang ito. Oh.